I'm Nolyn Reyes Aquino, 61 years old. At first, hindi ko alam na ma-stroke ako. Nag-pre-eclampsia ako. Himatay ako. Tapos, sugod na ako sa hospital. Wala na, wala na, wala na akong alam. Hindi ako nakakapagsalita. Buti na lang, nagamit ko yung PhilHealth. Kasi kung wala ang tulong ng PhilHealth, napakarami kong babayaran. <laughs> Noon kasi 28,000 lang yung ano eh, bawas sa PhilHealth ko. Ngayon, 76,000 na. Wow! Ang galing naman! Nagpapasalamat ako sa PhilHealth dahil ano eh, 76,000 na ang covered ng ischemic stroke. Ano, napakalaking tulong yung magkakasakit ka na, tapos gagastos ka pa. Ngayon, salamat kay PBBM dahil itinaas niya ang coverage. Salamat, salamat, salamat. Pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino mula sa PhilHealth.